Sabi nga nila, there's many ways to scramble an egg. Diba? Pero importante, pag mag-scramble ka ng egg, ano common denominator?
Scramble mo muna.
Babasagin ang itlog.
Ah! Bibili ka muna ng itlog. Wala ka namang itlog eh.
<laughs> Meron, bakit? But anyway, ang punto ko, many ways to get an armbar. But here's the thing, iba-iba ang nangyayari ng armbar kung hindi efficient, kung hindi effective, kung maraming unnecessary steps. Okay? So here's the thing, we're gonna eliminate those unnecessary steps and commit as many armbar as we can from the high mount. High mount muna tayo. Number one thing, as much as possible, nandito na kayo. Okay?
Ayaw na kagad.
If you're gonna commit one armbar, right? Don't try to grab this. Gamitin nyo na yung buong katawan nyo. Habang binubuhat nyo yung katawan nyo, doon nyo na isama yung laglag.
Oo. Ay! Pwede pala dalawa, no?
One, pwede rin yun.
Pwede pala. Okay.
Another thing, from this position, once you have this, para hindi kayo ma-dismount, saktong tumba, ayan, mula dito ah, saktong angat ng bewang, imbis na angat ko pa pa ako para pumihit. Minsan, sorry ah.
Oo. Ah! <laughs> Dadaganan mo na ako, no?
Pwede natin yun, pwede natin gawin yun.
Iba na yung buwelo, no?
Okay, ano pa, ano pa pwedeng gawin?
Okay.
Yung iba, mula dito, di ba, nalalaglag na lang, tapos ayos na lang along the way.
Okay.
Okay? So here's my thing, here's my point. You could do whatever armbar you want. Basta importante, may arm, may bar. Okay? Kung may groin cup, may bird. May arm bird. Kung wala kang groin cup, tiis-tiis mo na. Okay? Okay lang, coach. Kahapon pa ako matigas. <laughs> Joke lang. Pero ito gusto ko i-try. <laughs> Kahapon pa ako matigas. Okay. Video na eh. Basta ito importante, ito importante. Dalawa, isang kamay kayo bahala. The step how you do it, yun ang hinahanap ko. Para maging madali, malapit na kayo sa kamay na kukunin nyo. Kuha. Pwede kayo kumuha ng basic. One, two, three. Tapos, three steps yun. Uy, pwede natin bawasan. Baka pwede mula dito, umikot ka na lang. One, two. Dalawang steps yun. Uy, baka pwede. Dito pa lang, oh. One. Alright? As I mentioned, many ways to scramble an egg. Basta kailangan may egg na babasagin. Babasagin. So, figure out, figure out your best armbar move. Honesty system, within two minutes, commit an armbar. Yung tao nasa ibaba, tiis lang ng konti, tiis lang ng konti. Pero definitely, para mabilis ang armbar, malapit ka na sa pupuntahan mo. Okay? Kasi kung dito ako manggagaling, every time nakuha ko ng armbar, ha, ha, one, two, three, four, five, six steps na yun, wala na wala.
Ah,